この列車はじゅうご両です。
Daisy Floor.
Kailangan madami tayong lalakarin, so kailangan natin kumain.
Yes, we're going to Hakone at ngayon ay nasa Odawara kami.
Hakone.
Tama?
Odawara.
Ah, Odawara. The navigator, the planner, everything.
The professional.
Yes. Trina Santos, everyone. Wow. She's single and ready to mingle. <laughs> Yan.
But if you are one hundred eighty centimeters and above only.
Ay, yun.
<laughs> May, may condition.
Meron po siyang height standard, guys.
one hundred eighty and above only.
<laughs>
Kung shoot ko. Ay, hindi mo na video, hindi mo sinabi sa magka-cover.
Going to Hakone.
車内忘れ物落とし物。
We're in Hakone! Ta-da! Mamaya. So, nakapag-picture taking na kami.
Parang hindi ito.
Ayan, napakagaling niya talagang tour guide. Tour guide! <laughs>
Tama, tama. Tama, tama.
Yes. Okay. Oh, ano yung nasa bundok? Ano yun? Ah, ropeway!
Wow! Ropeway!
Oh my gosh.
Diyan tayo! Diyan tayo pupunta.
Yay!
Finally, nakarating na tayo dito sa Lake Ashi.
Lake?
Lake Ashi. Alam mo yung Ashi?
Foot.
Lake. <laughs> Lake Ashi yung pangalan.
<laughs> Lake Ashi.
Totoo nga! Nakalagay. Mamaya.
Lake Foot kasi foot of the mountains. Charot.
Pwede, pwede. Ano ka doon? Brilliant ka doon.
Yama no Ashi.
Brilliant ka doon sa part na yun.
<laughs> May...
<laughs> Tsaka gusto ko mag-foot bath. Pwede ba?
Yes! Gusto ko din. <laughs> Masakit na pa ako. Go lang. Nasaan yung scenic? Ah, ayun.
Pauna nga muna ako, tapos pila kami, tapos next kami ka muna.
Tapos kuha ko ng
Kung gusto niyo pumunta dito sa Hakone, uh, merong direct train from Shinagawa. Tanda ko.
Okay?
<laughs> Wow, teacher!
<laughs> Geography.
And then, from there, you, uh, ano yun? Anong line yun? Tokaido. Eh, <laughs> layo.
Wow, I'm so proud of you.
<laughs> Totoo?
I'm so proud of you.
Tokaido nga?
Hanggang Tokaido naalala mo.
Ay, tama ako. Okay. Take the train from Shinagawa Station, yung train na Tokaido line.
Mm-hmm.
Yan. And then from there, bababa ka ng Odawara.
Mm-hmm. I'm so proud that I'm your friend.
<laughs> Tapos from Odawara Station, dun kayo bibili nung Hakone Pass. And the Hakone Pass is five thousand yen.
Ano yung mga kasama? Ano yung mga inclusive?
Kasama na dun yung train, yung bus, yung sa ropeway, yung ship na sasakyan, yung mukhang pirate ship, yun yun.
Oo, tapos, aha. Mm-hmm.
Yun yung mga nakikita nyo sa mga tourist photos. Ayan, makakapunta na kayo dito. And then pagdating nyo dito sa isang scenic cafe, anong pangalan to? Bakery and Table?
Bakery and table.
Bakery and Table, may foot bath sila. So while you're enjoying the view, ito yung view.
The view. Nung pupunta natin shrine, nung pupuntahan natin shrine doon.
Ayun, yung shrine nandoon. So, tapos ayun yung ship kung kita nyo rin. Yan yung view habang kumakain.
Amazing, di ba? Kaya, feeling ko,
At some point. Kaya nagkaganyan.
nasa pati kita, kaya tayo. Hindi ko naman inakala na ganito kakahaba yung pila dito.
Sabi sa'yo, saan yung umpisa?
Ang haba ng pila.
<laughs> Haba.
For the meantime, mag-isip na tayo ng post.
May, <laughs> may, may fast pass ba dito?
Sabihan mo ko, i-direct mo ko kung paano ko pipicture.
<laughs>
Meron bang ano, tawag dun parang sa U S G?
Eto na yung pila na hinahanap mo. Reality.
Expectation.
Expectation versus reality.
Naku, ang daming bibi.
Grabe. Ilang minutes tayo naghintay dun?
One hour.
One hour.
Tapos ilang seconds lang tayo, ilang mga wala pa siguro mga five minutes tayo nagpicture, no?
Oo. <laughs> Nakakainis yung mga bibe.
Nakakaloka.
Sa'yo wala. Sumakto sa akin. I waited one hour for that na magkumpul-kumpul yung bibe dun.
<laughs> Sakto pa talaga na sa'yo.
Kaya nga. Naubusan na ng
Go.
Yeah. Sakay na kami ng ropeway. We're gonna go up. Ang saya, may chairs. Ah. <laughs> Excited. Ang next namin ito try ay Kurotamago. Black egg. Ayan. Ano ba meron ba't black yung egg? Oh.
Ay,
Oh, unahan na sino una makapagbalat.
nauna akong mag-start kaya dapat ako yung mauna talagang matapos. Paano mo natanggal? Wow! Professional! Paano nangyari yun? Let's taste.
<laughs>
Nothing special, guys.
Wala lang. <laughs> May lugaw ka ba dyan? Ah, baka tayo yung sinasabi nilang onsen boiled egg. O hindi dyan.
Pero wala siya pinagkaiba sa...
So, we just got off the bus.
So happy.
Sobrang traffic pala. Tapos, nalulungkot na tong isa kasi akala niya hindi niya maabutan yung Castella Yaki. Ito ang ating Castella.
Chan! Wow, sarap.
So, I'm gonna try it right now. Hmm, kaya pala Castella Yaki.
Bakit?
Sa loob.
Ah, ano yung custard?
Hindi. Siguro parang sa dorayaki.
Ah.
Ano?
Um, angko?
Siguro. Sarap!
Mm.
And tapos na kami mag-sauna. Wala na kami mga makeup and bagong ligo. And gutom. Ayun yung isa.
Uy, maliit pa siya.
Yung isa nagbubukas na ng black egg. Gutom na. Um, ayun, hindi kami nakapagpamasahe. May massage chair, kaya okay pa rin naman. Pero yung reason kung bakit kami hindi nakapagpamasahe, kasi isa lang daw yung mas- masahista, tapos late kami nakarating. So kapag pupunta kayo dito, ayusin niyo yung oras niyo ha. <laughs> At saka, lesson learned na kapag pamasahe kayo dun sa pupuntahan nyo, make sure tanungin nyo kung pwede magpa-schedule. Kasi pwede naman pala magpa-schedule. So umuwi na yung masahista kanina kasi late kami nakarating. Pero kung nakapagpa-schedule kami, pwede sana. Ayan, dito nagtatapos ang aming Hakone trip! Natapos na gutom! <laughs> Thank you guys! Bye!